Hi everyone! Kamusta po kayong lahat? Sa magandang araw po sa inyong lahat. Good morning! <laughs> Maraming nag-message sa akin na bitin daw sila sa <laughs> upload ko kahapon kasi kulang ata yung parang sa inyo yung reading nyo, ano, para sa person nyo lang kahapon <laughs> lang. Okay, so try my best. Pasensya naman na wala <laughs> ako. Nakulangan sila. Wala daw yung reading ng para sa kanila. Okay. So, tingnan natin ano, kung ano yung energies nyo ngayon with your person. Ano yung kaganapan. Okay. Jen? Bihi ba ako mato lighter? Nalawain lighter ko di eh.
Lighter po.
Oo.
Ay, ang lighter kayo narito po.
How no?
Wala siya kumbiyaan ko sabi, di na maggana.
Ha, biyukit mo na. Oo, di na magana. Bihi ako kuan mga 5 or upat something. Tingnan mo lang kung magkano. Bilisan mo lang ga. So, tingnan natin ano. Oh, tumalon. Meron siyang Queen of Potion. Wow, mysterious. Tingnan pa natin. Eight of Swords, the Sun, and the Death. Bakit to? Parang may something pumipigil sa kanya. Meron akong nakikitang something na ano eh, merong nakikialam, something. So, kung if ever hindi po ito na, if ever hindi po itong person mo, maaaring may nakikialam sa kanya, maaaring family, kapatid, family, kabilang na doon, kaibigan, kakilala, naiinggit, katrabaho, pwede yung kasama niya or kadil niya sa trabaho, yon. Pwede po. So, meron kasing ano dito eh, something na nagpapagulo sa kanya. Minsan siguro inaatake din siya ng anxiety niya or depression, 'di ba? So, hindi lang tayong mga babae ang nadidepress, nagkaka-anxiety din sila, no? So, malungkot, may nakikita tayo dito, malungkot yung energy niya, parang hindi niya alam ang gagawin niya, parang ang hirap-hirap ng pera, yung mga ganun yung mga iniisip niya, ang hirap magtrabaho. Hindi nila alam, which is may mga tao po talaga na Meron po talagang mga tao na akala nila yung trabaho ay hindi blessings, yung mga business o anuman. Blessings po talaga yan. Blessings, blessings po yan kasi binigay ng Diyos yan sa inyo. Nakakabayad kayo ng bills, nakakabayad kayo ng mga kailangan ninyo, groceries, anything, di ba? So, nagagawa ninyo yung gusto ninyo. So, paano hindi blessings po yun? Blessings po ang trabaho natin. So, huwag kayong magreklamo, huwag kayong mag-complain. Stop complaining, ano? Kasi pasalamat tayo, may mga trabaho. Yung iba dyan nga, kahit anong gawin, walang trabaho, di ba? Hindi tinatanggap. Kahit anong sikap, anong gagawin nila, hindi sila na, walang nangyayari sa kanila, thank you. Walang nangyayari sa kanila, di ba? Okay. Walang nangyayari sa kanila. So, yun ang lagi niyong iisipin, mga mahal ko, 'di ba? Huwag kayong malungkot, be happy, ano, be thankful. Siyempre, pagkagising niyo sa umaga, meron nag-message sa akin, "Mama, ano po bang gagawin ko pagkagising ko ng umaga para magaan naman yung pasok ng swerte sa akin?" Di ba unang-una yung pagkagising mo kapag mabigat na yung gising mo, pangit na po yun. Yung halimbawa, may ginigising ka ng partner mo, tara na mag-breakfast na tayo. Ayaw mo, 'di ba? Or di naman sa ayaw, may taong hindi kumakain ng breakfast katulad ko. Hindi ako kumakain ng breakfast. Ang kain ko kasi dinner na. Okay? Hindi ko alam, hindi ako nagugutom. So may mga taong katulad ko na hindi sila nagugutom. So, anak, shh, work mama. Okay. So, yun. Pag pinilit ka, ginising ka, inano ka, okay lang. Pigilan mo yung sarili mong magalit, mainis, mairita. Okay? Yan, dyan nag-uumpisa yung pangit. Okay? So, syempre yung person mo, ganun din naman. Kung irritable siya, yun ang gising niya, yung ano niya, eh, huwag kang makisabay. <laughs> Di ba? Ganun lang yung huwag mong sabayin kung naha-high blood siya o ano. Minsan kasi may mga lalaki talagang parang bipolar, hindi mo maintindihan, di ba? <laughs> May mga partner tayong ganun. Okay? So, basta ikaw chill lang. <laughs> Huwag mong sabayan yung mga pagkabugnutin nila. Okay. So, ano yung... Anyway, meron siyang ano dito, meron siyang parang, di ko alam kung project to, pero parang tinatalo siya eh. Pero good thing naman, makakabawi rin naman siya. Meron siyang Wheel of Fortune if ever. Okay? So, doon tayo sa inyong Ano ba yun? Kung ano yung trials, tingnan natin. Ano yung challenges. Ace of Potions and King of Potions. Wow, full of ano, pag-asa. Okay. So, o, tingnan mo, magsasucess siya if ever. May nakikita ko dito parang umiiyak yung person nyo. Hindi lang siguro nagsasabi sa inyo, but nakapagsalita ka sa kanya ng masakit or parang nai-stress siya sa'yo or something na baka hindi mo naman sinasadya. Di ba lahat naman tayo may mood? Okay, lahat tayo may mood. So, yun siguro maring nakapagsalita ka ng hindi niya gusto. Yung mga ganun. Okay. So, meron siyang the star. Oh, definitely talaga umiyak to. Okay, thankful yung iba sa inyo, yung person ninyo. Napaka-thankful niya kasi blessed siya kasi dumating ka rin naman sa buhay niya, 'di ba? Kasi iisipin mo kung wala ka, dapat isara yung door. Kasi kung wala ka, hindi niya rin naman makakamit yung mga gusto niya or yung ngayon, buhay niya ngayon. Thankful siya sa family na binigay mo. Thankful siya sa lahat kasi nagsusuporta ka, emotions, mentally, lahat. Okay? Nakasuporta ka. And masaya din naman siya sa'yo. So, some of you, ito yung good news. Some of you is meron mag-aalok ng kasal, mag-aalok ng new beginning. Okay? Or niyaya ka niyang magsama kayo. Possible kung magkikita kayo, niyaya ka niyang magkita or magsama or something. Okay? So, pinagpaplano niya sigurong this week na to, baka pwedeng niyayain ka niya sa restaurant or anything, kainan or something. Yan, kung hindi naman ito pag-alok ng pagkasal, meron sa inyo na parang meron siyang tinatagong ibibigay sa'yo. Makakatanggap ka ng something na ikakatuwa mo. Okay? Gustong-gusto niya. Actually, marami siyang na-realize nung tumalikod ka sa kanya. Marami siyang na-realize yung mga naghihiwalay. Marami siyang nakita kung gaano kalungkot yung buhay niya nung wala ka, nung wala na kayo. Okay? Yung mga naghiwalay naman yan. Okay? Eight of Wands. Ayan oh. Gusto makipag-ayos, gusto makipag-usap. But I think parang nanglalamig ka sa kanya. Yeah, meron akong nakikita dito na parang something na ayaw mo nang magtiwala. Nawalan ka na ng tiwala sa person mo, nawalan ka na ng Yun, tiwala nga. Parang mahirap mo nang ibigay at nararamdaman niya yon. Yun yung kinakatakutan niya na kung lalapit siya sa'yo, baka hindi nag-iiba eh. I think pinag-uusapan nyo naman paano aayusin yung relasyon ninyo, pero may nasisense ako dito, parang alam niya wala kang tiwala. Yun ang pangit, okay? Pag kasi, halimbawa, hindi naman talaga madaling magpatawad, 'di ba? Hindi madaling magpatawad. Ang words nga, it's ibig sabihin mabigat, mabigat na at mahirap mong ibigay yon. So, anong gusto mo? Magiging toxic kayo habang nagsasama kayo? Or magpapatawad ka na lang talaga? 'Di ba? Choices nyo yun eh. Option kung saan doon yung marami kayong options, marami kayong pwedeng gawin na paraan para maging maayos ang relasyon ninyo. Okay? Kung mag-i-stay ka sa ginagawa niyang mali at past, halimbawa, naging okay kayo ngayon, date, sweet, nag-contact kayo o kung ano man, 'di ba? May nabuo, nagkaanak pa kayo. Then, eto na, kapag meron siyang lakad, something na overnight or something, so, papasok na yung anxiety mo eh. Kasi, ala, ganito naman ang ginawa niya sa akin dati eh. Nagpaalam ng lumabas, tapos yung pala may kinikita, 'di ba? So, yung anxiety mo papasok na eh. Magkakaroon ka na ng negative thinking sa kanya. So, labanan mo yun hanggat maaari. Kapag, ma'am, hanggang kailan po nalalabanan ko yun? Hanggat wala kayong matibay na ebidensya na nagloloko yung person ninyo. Diba? Stop being toxic sa inyong sarili. Maawa naman kayo sa utak ninyo. Nag-overthink kayo. Wala namang kakwenta-kwenta. Diba? So, eto pa ha, hindi nyo alam, ang selos nakakabigay lang ng malas sa inyo. Totoo po yun. Nakakabigay lang po siya ng negative sa inyo. Hindi lang po yun sa relasyon, sa bahay, pamamahay, lahat po damay. Totoo po yun. Doon po nag-uumpisa sa emotions natin kung bakit tayo minamalas. So, stay happy and yun, kung ano yung pwede nyong kaligayahan o pwede nyong gawin sa inyong mga person. Diba? Ang ingay ng mga anak ko, pasensya na. Yeah. Okay, hindi ko alam kung naririnig niyo pero maingay. Sige. So, doon naman tayo sa blessings. Malay mo, ano, Lord, bigyan niyo po sila ng blessings. Okay, maawa naman po kayo. Nakikiusap po ako, linalapit ko itong mga tao na ito sa inyo. Bigyan niyo po sila ng blessings. Maging masaya ang kanilang mga puso. Okay? Ano yung blessings ng person? Oh my God.
O, diba? Answer prayer kayo kaagad. Meron siyang inaantay. I think support din siya sa'yo kung bibili ka ng lupa, bahay, anything. Makukuha nyo yan. Travel, pwede rin kasi nakatingin ka sa malayo. Gusto ka niya mag-travel, matutuloy yung pag-alis ninyo. O, diba? Wow. King of Wands. May something. Eto ha. Hindi ko alam kung narinig nyo na to. Hindi ko alam. Sa mga nahihirapan dyan, sa mga feeling nyo down na down kayo, feeling nyo walang wala na kayong pag-asa. Yung bang parang, ano ba to, ganito na lang yung buhay ko, wala na akong pag-asa, wala na. Alam nyo ba, kapag nakakaranas na kayo ng sobra-sobrang hirap sa buhay ninyo, mag-uumpisa na yung sinasabi nilang table will turns. Totoo yun. Yung Diyos kasi mag-uumpisa na siyang iangat ka. Mag-uumpisa na siyang tatanggalin ka niya dyan sa kahirapan. Dyan sa kahirapan na emotional, pwede din na through financial. Okay? Tinatanggal ka niya. Mag-uumpisa na siyang ibibigay ka niya sa maayos na kalagayan. So kung may problema tayo, lagi nating iisipin na nandyan yung Diyos, nandyan, meron siya. Okay, meron siya, hindi niya ako pababayaan. Linalagay niya ako dito, hindi niya ako ilalagay dito hanggat hindi niya alam na hindi ko to kakayanin. 'Di ba? So, wag kayong ma-depress. Sige lang, kung pwede naman kayong umiyak, pwede naman kayong, pero wag naman everyday. <laughs> Walang perfect, walang tao, walang bahay na perfect, walang relasyon na perfect. Pwede tayong umiyak, pero wag naman lagi. <laughs> 'Di ba? Okay, wag niyong ugaliin yan. Okay, stay positive mga mahal ko. Yan lagi niyong tatandaan. Kapag may trials na binibigay sa atin ng Diyos, meron siyang kapalit para maging masaya ka. Okay, dito naman tayo dumako sa inyo. Knight of Water, meron kang Queen of Air.
Moving on. Ay, ang galing naman nito. Oh, diba? Sino ka dyan? <laughs> Okay. So, meron kayong Knight of Water, Queen of Air, Six of Air, meron kang King of Fire, Page of Air, Queen of Air. Wow! Puro air, <laughs> air tayo dito. At <laughs> okay. So, kompleto naman yung ano natin dito. Yung fire, meron tayo. Air, water, sa earth, meron. Wow, kompleto yung mga zodiac natin ngayon. No? Ang galing. So, kompletong rekado. Yun ang gustong sabihin sa inyo ng universe. Meron sa inyo maglilipat bahay or something, maglilipat ng work or something. Move. Meron energy moving dito eh. May nasisense ako. Okay, so, <laughs> may puno ba kayo sa bahay nyo or something? May halaman or anything na pagtira nyo dyan, nandyan na. So, swerte daw po yun. Okay? Alagaan nyo yun. Meron po doon. Huwag nyong galawin. Huwag nyong bigyan ng kung ano-ano doon. Bagkus kayo ay mag-alay, magbigay ng prayer sa kanya, yon. Okay? Paano ba mag-alaga ng mga ganon? Siyempre, hindi nyo alam yan, no? Hindi kasi basta-basta yan. So, sa mga walang alam po, mag-alay lang kayo anything na food. Yan. So, pwede naman buhusan nyo ng tubig. Yan. Kausap-kausapin ninyo. Hindi ko alam kung naniniwala kayo. Meron bang ditong mahilig sa halaman? Kinakausap yung halaman? Akala nyo baliw sila. Hindi po, totoo po yun. Nakakausap po talagang halaman. Sila ay nakakaintindi. Okay? So, iwasan po natin yung mga pitas-pitasin yung mga halaman na hindi sa atin. Hindi nyo alam, parang aso, pusa din po yan kung paano nila inalagaan yon. Okay? So, nagbibigay din po yan sila sa atin ng pangit na ano, if ever hindi sa atin na pinitas natin, inapakan natin, magbibigay din po yan sila ng negative sa atin, mamalasin tayo. Totoo po yan. Ay nako, matatawa kayo, halaman, paano nangyari yon, 'di ba? Meron po talaga. Yes, they are part of nature. Queen sila, inaalagaan sila ng queen ng nature, ng universe. Kasama po sila. Okay? Even yung maliliit na damo-damo. Totoo yan. Malaking bagay, even yung damo, di ba? Pinapakain natin sa mga alaga nating baka, kambing. Malaking bagay po yun. Di ba? So, syempre, meron silang binibigay na benefits sa atin. Kaya tinuturing din sila isa sa mga swerteng sa ating pamamahay, sa daily kailangan natin. Yung mga may farm, okay? Nagbibigay po yan sila ng swerte.
So, nabanggit ko lang kasi may nakita ako ditong puno. Maaring message to sa inyo. Meron kayong halaman doon sa likod bahay nyo o sa harapan, anything na hindi nyo inaalagaan, puno or halaman. Okay? Nabanggit ko lang, biglang lumabas eh. So, matutuloy yung paglipat ng bahay, magagawa. Marami kang plano ngayon. <laughs> Punong-puno ka ng plano. Tuloy mo lang daw yan and magsasucess ka. Ay, saan to? Mali yung cards ko, sorry. Ito tayo. Okay, ano pa? Ano yung kakaabangan? Knight of Water. Puro tayo, meron talaga. Meron ako nakikita dito. Puro halaman na naman. So, meron message talaga na baka may kaibigan <laughs> kayo nang doon sa halaman na yun or puno, okay? Huwag niyong pakialaman daw. Aha. Mag-ingat lang kayo sa mga taong nakapaligid nyo sa ngayon is medyo may panggagamit or something. Meron na sa paligid mo na medyo may stress ka. That's okay. Normal lang po yun. Huwag kayong mabahala. Pwedeng kasama mo to, katrabaho mo. Medyo parang ganon. Pero new beginning, meron abundance is coming. Okay? So, meron naman victory dito eh. Okay? So, yung mga nagsasama, huwag kang masyadong selosa yung person mo. Selosa ko, ini-stalk mo yung account niya eh. Nakikibalita ka, halimbawa, long distance kayo, kinakaibigan mo yung mga tao sa paligid niya, like, kay kapinsan, kamag-anak, kaibigan, tinatanong mo anong ginagawa ng person mo. Okay? So, stop stalking. Hindi nakakatulong sa inyo. May stress lang kayo. Okay, so, yan, maganda naman ang paparating. May papasok na pera sa inyo. Yung paghirap mo daw dati, magagaan, magiging magaan ngayon, gagaan, okay? Siguro may ilang months meron kang nahihirapan ka, pero ngayon parang hindi eh, okay siya. Okay. Compromise, self-control, balance. Okay. Ang ganda. Wow, ang ganda. Ang ganda ng cards ninyo.
Like I said, kung nahihirapan kayo ng ilang buwan, mas magiging maganda ngayon ang inyong energy. Merong babalik, may makikipag-usap, communications, matutuloy. May magpaparamdam person from the past, or meron kang makikilalang taong makakatulong sa'yo. Ang ganda. Yes, meron. May magpaparamdam. Ano pa to? Maring ex ninyo, nakikita kayo na okay kayo. So, malaking kawalan ka sa buhay niya. Ayan, nakikita natin. Okay, maraming salamat po. Kung gusto niyo po magpa-reading, magpa-reading na po kayo para sa inyong ghost month. Para alam ninyo yung anong gagawin ninyo sa ghost month. Okay? Si Miley Tarot po, ito po yung Facebook account niya. February 4, please lang, wag na kayo magtanong kung account ko ba to. Ano, account ko yan, hindi ko yan ipapakita sa inyo kung hindi ko account yan. Nakakaloka yung mga nagtatanong. Kaya yung admin natin naiinis na eh. 9,984. Okay? Ito po yung cover ko. June 4, 517. Okay? Yan, bawal tumawag dito dahil account number ko yan. Baka maistorbo nyo ako. Messenger only. Wala kayong ibang i-message kundi ang aking Facebook account. Okay? So, anything na may problema kayo sa love and person is na spell yung ano nyo. So, message lang po kayo. Ang sign ng spell ay biglang nagtutwist yung kanyang mood. Parang galit na galit sa'yo. Yan, isa pa yan. Okay, yung one of the signs. So, balisa. Naging pangit yung person ninyo. Yan. So, I do my best para matulungan ko kayo. But again, hindi po ako Diyos, ha? Tao pa rin ako. Okay, tinutulungan ko lang na I do my best kung paano kayo matulungan. Palakasin nyo pa rin yung pagdasal ninyo sa itaas. Okay, so, ano pa? Ma'am, maraming salamat po sa lahat ng naitulong mo sa akin. So far po ngayon, wala po ako masasabi kundi kung hindi po masaya po ang aking puso. Ang laki po ng pinagbago ng aking asawa. Maraming maraming salamat po, ma'am. Alam ko po minsan meron akong nararamdaman pero alam ko pong anxiety ko na po ito. Pero alam ko po talaga na yung asawa ko, ang laki po talaga ng pinagbago niya. Every week niya na po akong pinapasyal. O, diba? Ang ganda. Samantala, itong asawa niya walang pakialam sa kanya eh. Even yung suporta, yung ano bang tawag doon, yung tumutulong sa mga gastusin, hindi. Napakasalbahe. Pero mataas ang posisyon ng kanyang asawa. O yan. So, malaki ang pinagbago ng kanyang asawa. So, ano po maitutulong ko sa inyo? Message lang po kayo. Even sa career, love and money, nagpupunsoy din po tayo ng bahay. Okay po, ingat po kayo. Bye-bye.